I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na nasa 100 episode na nga tayo ng Can't Buy Me Love at ilang episodes na nga lang ay matatapos na nga ito. Dahil alam naman natin na nasa 150 episodes lang ang Can't Buy Me Love sa Netflix. Kaya naman patuloy na nga tayong pinapakilig ng bawat karakter ng ating Bingling o nila Donny at Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang post ng Mami Bang na ayon nga sa kanya, hello sa inyo, iwasan na natin muna ang barda. Dito tayo mag-focus sa dalawa. 50 episodes na lang ang Can't Buy Me Love. Sulitin natin guys, hindi natin alam kung kailan ulit next project nilang dalawa dahil siksik na siksik ang 2024 nila. We're hoping na this year ang movie nila. After Can't Buy Me Love, magbakasyon yung dalawang yan ng bonggang-bongga. Madami tayong ganap this March. Let's enjoy the moment. Every day halos natin sila nakikita. After Can't Buy Me Love, hindi natin alam ang next. Yung nakikita kong gusto magka-solo project sila, okay lang naman in between their love team projects. Pero yung going solo, manalangin tayo ng taimtim guys. Shippers are the strongest supporters here. Siyempre, gusto namin yung partnership nila. Please be reminded to my beloved concert pa si Belle this year. As well, bukod pa sa ASAP Kali, episode 100 na bukas. Can't wait. Kaya naman talagang marami pa nga tayong dapat abangan sa ating couple. Lalong-lalo pa at ilalabas na nga ang kanilang Benguet scene, nakaabang-abang na. Dahil marami ang mga behind the scene ang naglalabasan na sobrang sweet talaga ng ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.